Ano kaya nangyari sa nililimliman nito?
Isang araw nagulat ako at nakita ko ang gold na brood hen na bumaba sa kanyang pugad. Nagtataka ako dahil 17 days na siyang nalimlim.
Bakit 11 na lang yun?
At nung tiningnan ko nga, dalawang itlog ang nabawas at may patay na sisiw. Lapot na ang mga itlog at nilalanggam kaya siguro bumaba ang gold.
Patay ang sisiw. Mamaho ito pag hindi ko tinanggal. Papalitan ko ng sapin.
Kinuha ko na nga isa-isa at pinunasan ng tuyong basahan. Pagkatapos kong punasan, tinanggal ko na ang sapin at pinalitan ko ng panibagong sapin. Pagkatapos ay ibinalik ko na ulit ang mga itlog.
Ayun ngayon, nagpupulpog siya. Ayan, nagpupulpog. Kakailagay ko sa incubator yung itlog. Ayan na, nilagay ko sa incubator at hanggang ngayon hindi pa nabalik sa pugad yung gold. Sana mapisa. Hanggang Monday. Yun yung gold, paikot-ikot, hindi nabalik sa pugad.
Ito naman yung gold oh. After 2 hours, bumalik ulit yung gold sa pugad niya. Lumimlim pa rin sa pugad kahit walang itlog, pero hindi ko na rin binalik yung mga itlog na nasa incubator. Kaya ayan, bumaba ulit ang gold.
Ayan, may napisa na agad na isa. Ayun sa gilid. Ayan. Sana may mapisa pa dito. 18 days pa lang nito ngayon. Nag-uumpisa pa lang magpisaan.
Maliit na percentage lang kasi ang napipisa sa incubator namin, kaya napipilitan kaming magpa-hen hatched. Hen hatched ang pinipili namin para lang hindi masayang ang mga itlog.
Ayan, tatlo na ang napisa. Yung isa dito may crack akong nakikita. Nagalaw-galaw yung isa. Sana mapisa lahat. Ito, bagong pisa yung isa. Tatlo na sila.
Ayan. May apat nang napisa.
Day 19. May isa uling napisa. Lima na sila lahat. Dito yung anim na itlog hindi pa napipisa. Madudumi kasi yung itlog. Sana mapisa pa rin kahit madudumi.
Ayun yung isang kulay brown. Bagong pisa. Basa pa siya. Basa pa. Ayan, napisa na yung pang-pito. Tinanggal ko na yung limang sisiw na napisang una dahil halhal na. Iniwan ko na lang yung dalawang bagong pisa.
Yung ibang itlog ng gold ay nakalog. Ayan na, nakalog. Pag nakalog ang itlog, hindi yan mapipisa. Dalawang tinanggal ko dahil nakalog. Ayan, may natira pang dalawang itlog ng gold. Tinanggal ko na yung pito dahil halhal na. Sana mapisa pa yung dalawa. Pero walang karak. Pero 20 days pa lang yan. Sana mapisa pa nga. Ayan ang mga napisang anak ng gold. Buti napisa pa sa incubator. Pito sila. Ito nakakatuwa ang kulay. Mamarkingan ko na sila ngayon. At pag okay na yung right nose, isasama ko sila doon. Ang marking nito ay out out. Ayan na sila. Pito. Buti hindi na sayang ang mga itlog ng gold. Dito ako tuwang-tuwa sa kulay na to. Ngayon lang ako nakakita ng sisiw na ganitong kulay. Kulay orange. Ayan. Ayan. Ang kulay ng kanyang paa. Dark legs. Yeah. Diyan muna sila para mainitan. Ayan, nilagyan ko sa pinatela. Tukain ko sila. Ayan. Lagyan ko ng inumin. Makainom na sila. At yan, ito ang kanilang painom. Vitamin Pro. Vitamins na may probiotic.
That's all guys. Thank you so much for watching. Please like, share, and follow for more. Bye!